Ngayon, pag-usapan naman natin ang benepisyo ng paglaro ng billiard. Ang paglaro ng billiards o pool ay isang popular na libangan sa mga maraming lugar, kabilang na ang Pilipinas. Narito ang ilang mga benepisyo ng paglaro ng billiard. Una, nagpapabuti ng koordinasyon at reflexes. Ang paglaro ng billiards ay nangangailangan ng mahusay na koordinasyon ng mata at kamay, pati na rin ng mabilis na reflexes upang matamaan ang mga bola ng wasto. Pangalawa, estrateherong pag-iisip. Ang billiards ay hindi lamang tungkol sa pagtama ng mga bola. Ito rin ay tungkol sa pagpaplano ng mga galaw at pagbuo ng mga estratehiya upang manalo. Pangatlo, panggigiit ng pasensya at disiplina. Ang pagiging mahusay sa billiards ay nangangailangan din ng pasensya at disiplina. Kailangan mong mag-focus at mag-concentrate upang maisagawa ng maayos ang mga shots. Pang-apat, sosyal na benepisyo. Ang paglalaro ng billiards ay maaaring maging isang aktibidad na lipunan. Maaari kang makipaglaban at makihalubilo ng mga kapwa mong mahilig sa billiards. Panglima, relaxasyon. Para sa ilan, ang paglalaro ng billiards ay isang paraan upang mag-relax at magbawas ng stress pagkatapos ng mahabang araw. Pang-anim, pagpapabuti ng pagtutulungan ng magkakasama. Sa mga variant ng billiards, may dalawang manlalaro o koponan, ang laro ay maaaring magturo ng pagtutulungan at kooperasyon. Pang-pito, kompetisyon. Ang billiards ay maaaring magbigay ng isang malusog na kompetisyon sa mga manlalaro na maaaring mag-udyok sa kanila na pagbutihin ang kanilang mga kasanayan. Sa kabuuan, ang paglaro ng billiards ay maaaring magdulot ng maraming benepisyo mula sa pagpapabuti ng mga kasanayan sa pag-iisip at pisikal hanggang sa mga benepisyong panlipunan at emosyonal. Bow.